Mahal ko siya pero hindi ko siya pwedeng piliin. Akala ko simpleng pag-ibig lang ito hanggang sa isang gabi, nakita ko siyang hatakin ng dalawang lalaking nakaitim sa gitna ng dilim. May isiniksik siyang maliit na bagay sa palad ko bago siya tuluyang mawala sa paningin ko at mula noon, nagsimula ang gabing kinatatakutan ko. Ano ang lihim na itinatago niya? Bakit parang buhay ko ang kapalit ng pag-ibig na to? Kung gusto mong malaman ang buong kwento at madiskubre ang nakamamatay na sikreto sa likod nito, panoorin mo hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong nakakakapit sa upuang mga kwento, mag-subscribe ka ng gayon at i-comment ang idea mo para sa susunod na kwento. Mahal ko siya pero hindi ko siya pwedeng piliin. Sa unang tingin pa lang, alam ko na o siya ang taong magpapabago ng mundo ko. Sa gitna ng malamig na hangin ng New York, habang naglalakad ako pauwi galing trabaho, nakita ko siyang nakaupo sa isang bench, hawak ang cellphone at tila may hinihintay. Ngumiti siya nang magtagpo ang aming mga mata, isang ngiti na parang init ng araw sa gitna ng taglamig. Araw-araw, nagkakabanggaan kami sa parehong lugar. Sa tindahan ng Thai Groceries kung saan bumibili ako ng ingredients para sa tom yum soup na paborito ko. Siya, nakasuot ng simpleng sweater, may scarf na kulay asul, at lagi may dalang maliit na paper bag ng lemongrass at chili paste. Hindi ko alam kung anong puwersa ang nagtutulak sa akin na palaging pumunta roon sa parehong oras. Basta't kapag nandiyan siya, parang bumabagal ang oras. Isang gabi, nahulog ang wallet ko sa sahig habang binabayaran ko ang cashier. Siya ang yumuko at pinulot ito. "Sa'yo ba ito?" tanong niya, sa malambing at may halong Thai accent na Ingles. Nagkatinginan kami matagal. "Salamat," sagot ko habang nanginginig ang boses ko. Ngumiti siya muli, at doon nagsimula ang hindi inaasahang pagkakaibigan. Lumipas ang mga linggo, nagkakape kami sa maliit na Thai cafe sa kanto. Nagkukwento siya tungkol sa buhay niya, na lumaki siya sa Bangkok, na ang pamilya niya ay nasa Thailand pa rin, at nagpunta siya sa Amerika para magtrabaho at magpadala ng pera sa kanila. Ako naman, ikinuwento ko kung paano ako napunta sa U S, kung paano ko pinipilit balansihin ang trabaho at buhay, at kung paano ako nawala ng paniniwala sa pag-ibig hanggang sa dumating siya. Pero may isang lihim na bumabalot sa kanya. Minsan, tumatawag siya sa telepono sa wikang Thai, mabilis at mahina ang boses, at kapag tatanungin ko kung sino iyon, laging simpleng sagot lang, kaibigan lang. Minsan, may mga gabing bigla siyang nawawala ng walang paalam. At tuwing babalik siya, may lungkot sa mga mata niya na kahit gaano siya ngumiti, hindi niya kayang itago. Isang gabi, habang naglalakad kami sa tabi ng Hudson River, tumigil siya bigla at tumingin sa akin. "May gusto akong sabihin." Huminga siya ng malalim, parang may kinakalaban sa loob ng puso niya. "Alam kong mahalaga ka sa akin, pero hindi ko pwedeng hayaan na masaktan ka dahil sa akin." Hinawakan niya ang kamay ko, mainit at mahigpit.
At sa gabing iyon, naramdaman kong may pader sa pagitan naming dalawa, isang pader na hindi basta-basta matitinag. Naisip ko tuloy, baka may ibang taong naghihintay sa kanya sa Thailand. Baka may responsibilidad siya na hindi niya pwedeng talikuran. O baka ako lang ang nag-isip na masama, pero bakit ganon? Parang unti-unting pinipilit ng tadhana na layuan ko siya kahit mahal ko siya. Kinabukasan, hindi ko siya nakita sa kapehan. Ni sa Thai grocery na palagi naming pinupuntahan. Parang bigla na lang siyang naglaho sa lungsod na laging puno ng ingay, pero ngayong wala siya, napakatahimik. Nagpadala ako ng mensahe. Walang sagot. Tumawag ako. Walang sumasagot. Hanggang sa isang hating gabi, nag-vibrate ang telepono ko, isang mensahe mula sa kanya. Pasensya na, kailangan kong umalis. Walang paliwanag. Walang kahit anong dahilan kung bakit. Hindi ako mapakali. Parang may mabigat na bato sa dibdib ko. Kaya pumunta ako sa lugar kung saan kami unang nagkita, ang bench sa tabi ng subway station. Nandoon siya. Pero may kasama siyang lalaki. Mestizo, nakaitim na coat, at halatang hindi basta-basta. Nakita kong inabot niya ang kamay nito at may iniabot na envelope. Nagtago ako sa likod ng poste, pinagmamasdan sila. Kitang-kita ko ang kaba sa mga mata niya habang kinakausap siya ng lalaki. At bago sila maghiwalay, hinawakan nito ang braso niya, mahigpit, parang may babala. Gusto kong lapitan, pero nanigas ako sa kinatatayuan ko. Makalipas ang ilang minuto, umalis ang lalaki at naiwan siyang mag-isa. Dahan-dahan akong lumapit. Hindi siya nagulat na makita ako, parang alam niyang darating ako. Hindi mo dapat nakita yon, mahina niyang sabi. Tumingin siya sa akin, at sa unang pagkakataon, nakita ko ang takot na pilit niyang tinatago sa bawat ngiti niya. May mga bagay na mas mabuting hindi mo malaman, dagdag niya, nanginginig ang boses. Pero mahal kita. At bago ko pa masabi ang kahit ano, bigla siyang tumalikod at naglakad papalayo. Sa gitna ng malamig na hangin, naiwan akong nakatayo, hawak-hawak ang tanong na hindi ko alam kung kaya ko bang hanapan ng sagot. Mabilis siyang naglakad, halos tumatakbo sa makipot na kalye na binabalot ng ilaw mula sa mga neon signs ng mga Asian restaurant. Sumunod ako, kahit hindi ko alam kung bakit, baka dahil ayaw kong matapos ang gabing iyon ng walang paliwanag. Nakarating kami sa isang maliit na Thai temple na nakatago sa pagitan ng dalawang lumang brick building. Pumasok siya at sinundan ko. Tahimik sa loob, tanging tunog ng hangin na humahaplos sa mga wind chimes ang maririnig. Sa gilid ng altar, iniluhod niya ang sarili at nagdasal, mahaba, taimtim, at puno ng paghati. Lumapit ako, pero hindi siya tumingin. Hindi ko dapat dinala ang isang tulad mo sa mundong ito, mahina niyang bulong. Anong ibig mong sabihin? Tanong ko, ramdam ang panginginig ng boses ko. Umikot siya, at sa mata niya, para akong nakakita ng dalawang magkaibang tao. Isang taong mahal ko, at isang taong may daladalang lihim na kay bigat para buhatin na isang kaluluwa.
May utang ang pamilya ko at ako ang kapalit. Napatras ako. Anong? Hindi ko pwedeng talikuran. Dahil kung gagawin ko, sila ang magbabayad at hindi lang pera ang kapalit. Nanlamig ang katawan ko. Sa labas ng templo, huminto ang isang itim na kotse. Dalawang lalaki ang lumabas, nakaitim din ang suot at mabibigat ang tingin. Tumingin siya sa akin, mahigpit ang kapit sa kamay ko. Kapag lumapit sila, mangangako ka sa akin na tatakbo ka. Bago ko pa masabi ang kahit isang salita, bumukas ang pinto ng templo. At dahan-dahan silang pumasok, parang mga anino na handang lamunin ang liwanag ng gabing iyon. Humigpit ang hawak niya sa kamay ko, ramdam ko ang malamig na pawis sa palad niya. Parang huminto ang oras habang lumalapit ang dalawang lalaki, mabigat ang bawat yapak, parang may dala silang bagyong hindi ko kayang harapin. Isang lalaki ang tumingin diretso sa kanya. Panahon na, malamig na sabi nito, halatang walang puwang para sa pagtutol. Nakatingin lang siya sa akin, hindi gumagalaw. Gusto kong hilahin siya palabas, pero parang may nakapako sa mga paa ko sa sahig. Umalis ka na, bulong niya, halos walang boses. Umiling ako. Hindi kita iiwan. Ngumiti siya, mahina, puno ng lungkot. Kung mahal mo talaga ako, alis ka. Lumapit ang isa sa mga lalaki at sinubukang kunin ang braso niya. Bigla niya akong itinulak palayo, hindi marahas, pero sapat para madapa ako sa gilid ng altar. Bago ko makabawi, hinawakan na siya ng dalawang lalaki at sinimulang ilabas ng templo. Sandali, sigaw ko, tumayo at tatakbo sana papalapit. Pero tumingin siya pabalik sa akin at sa mata niyang puno ng luha, may isang malinaw na pakiusap, huwag. At sa isang kisap mata, isinakay nila siya sa itim na kotse. Isinara ang pinto. Umandar. Iniwan akong nakatayo sa malamig na hangin, habang ang tunog ng makina ay unti-unting nawawala sa dilim na kalsada. Ramdam ko ang tibok ng puso ko na parang sasabog. Hindi ko alam kung iyon ba ang huling beses na makikita ko siya, o kung iyon lang ang simula na mas malalim na bangungot na hindi ko pa naiintindihan. Tumakbo ako palabas ng templo, halos madapa sa niyebe na bumabalot sa bangketa. Habol-habol ko ang kotse, pero sa bawat segundo ay palayo ito ng palayo hanggang sa nawala na sa kanto at iniwan akong hingal na hingal sa gitna ng malamig na gabi. Huminto ako, pilit hinahanap ang direksyon kung saan sila pupunta. Pero ang mga ilaw ng lungsod ay parang nilulunok ang lahat ng bakas. Pumasok sa isip ko ang bawat eksena naming magkasama, ang kapehan, ang grocery, ang Hudson River at ngayon, parang lahat ng iyon ay unti-unting binubura ng isang malupit na kapalaran. Nagpasya akong sundan ang hinala ko. Pumunta ako sa kapehang madalas naming puntahan, baka sakaling may makapagsabi kung nasaan siya. Tahimik ang lugar, maliban sa isang matandang day barista na kilala kami pareho. Lumapit ako. Nakita mo ba siya? Yung kasama ko dati. Tumingin siya sa akin, seryoso ang mukha, at mahina niyang sinabi, "Huwag mo na siyang hanapin, delikado." Napatigil ako. Anong ibig mong sabihin? Huminga siya ng malalim, parang nag-alinlangan kung sasabihin ba niya.
May mga taong hindi mo kayang kalabanin. At kapag sinubukan mo, ikaw ang susunod." Bago pa ako makapagsalita, isang piraso ng papel ang iniabot niya sa akin. "Kung sakaling hindi ka makinig, ito lang ang pwede kong ibigay." Nang buksan ko, nakasulat ang isang adres, isang warehouse sa baybayin ng Brooklyn. Hawak ko ang papel, ramdam ko ang panginginig ng kamay ko. At sa loob-loob ko, alam kong kung pupunta ako roon, wala nang atrasan. Hawak-hawak ko pa rin ang papel habang naglalakad ako palabas ng kapehan, ramdam ko ang bigat ng bawat hakbang. Sa paligid, tila mas tahimik kaysa dati ang lungsod, kahit na puno ito ng ilaw at ingay ng mga sasakyan. Parang ang lahat ay nagbabadya ng isang bagay na hindi ko pa lubos maunawaan. Sumakay ako ng tren papuntang Brooklyn. Habang dumadaan ang bawat istasyon, tumitibok ng mas mabilis ang puso ko. Nasa loob ako ng tren, pero pakiramdam ko nasa bingit ako ng isang bangungot na hindi ko matakasan. Pagdating ko sa huling istasyon, sumalubong sa akin ang amoy ng alat ng hangin mula sa dagat. Tahimik ang lugar, masyadong tahimik para sa isang lungsod na hindi natutulog. Sinundan ko ang adres hanggang sa makita ko ang lumang warehouse. Kalawangin ang bakal na pinto, at tanging tunog ng alon ang bumabasag sa katahimikan. Lumapit ako, dahan-dahan kong tinulak ang pinto. Mabigat ang tunog nito nang bumukas, parang babala. Sa loob, mahina ang ilaw, nagmumula lamang sa ilang bumbilyang kumikislap. Naririnig ko ang mahihinang yabag at mga tinig na nagsasalita sa wikang Day. Sumilip ako mula sa anino. Nakita ko siya. Nakaupo sa isang lumang upuan, nakatalikod at nakaposas ang kamay sa likod. May dalawang lalaking nag-usap sa tabi niya, hawak ang makapal na sobre ng pera. At sa gilid, may isa pang lalaking nakamasid, nakatingin direkta sa pintuan kung saan ako nakasilip. Nagtagpo ang aming mga mata. At sa isang iglap, alam kong nakita na nila ako. Nanlamig ang buong katawan ko. Parang bumigat ang hangin sa loob ng warehouse at bawat tibok ng puso ko ay mas malakas kaysa sa ingay ng mga alon sa labas. Ang lalaking nakakita sa akin ay nagsimulang lumakad papalapit, mabagal pero tiyak, parang alam niyang wala na akong matatakbuhan. "Halika rito," malamig niyang sabi, mababa ang boses at may halong pagbabanta. Umiling ako, unti-unting umatras, pero narinig ko ang boses niya, ang boses niya. "Huwag kang lalapit," sigaw niya, desperado, puno ng takot. Muling humakbang ang lalaki at sa bawat yapak niya, ramdam ko ang panginginig ng mga tuhod ko. Gusto kong tumakbo palabas, pero para bang nakapako ako sa sahig. Hanggang sa maramdaman ko ang malamig na bakal ng baril na itinapat sa gilid ko mula sa likuran. "Walang gagalaw," sabi ng isa pang boses, mabigat at malamig. Hinila nila ako papasok, tinulak hanggang sa nasa gitna na ako ng warehouse, sa harap niya. Nakita ko ang mga luha sa gilid ng mata niya, pilit niyang iniiling ang ulo na parang nagsusumamo. "Bakit ka sumunod?" bulong niya, halos walang boses. Hindi ko nasagot.
Isang lalaki ang lumapit sa amin, halatang siya ang leader. Matangkad, matipuno, at may tingin na parang nakikita na niya ang lahat ng takot na meron ako. Tumingin siya sa akin mula ulo hanggang paa, tapos ay ngumisi ng malamig. Ngayon, aniya sa mabagal na tono, pareho na kayong problema ko. Lumapit siya kay kanya, itinukod ang kamay sa baba niya at pilit siyang pinatingin sa kanya. Sinabi ko sa'yo, walang ibang madadamay. Pero ngayon, malinaw sa lahat, nadamay na ako. Naramdaman ko ang bigat ng katahimikan sa paligid, parang bawat segundo ay hinihila ako palapit sa isang bangungot na hindi ko alam kung paano tatakasan. Nakatingin lang siya sa akin, nanginginig ang mga labi, parang gusto niya magsalita pero pinipigil ng takot. Hinawakan ng lider ang balikat niya, marahas, at tumingin sa akin na para bang sinusukat kung hanggang saan ko kayang magpakatatag. Alam mo ba kung anong pinasok mo? Malamig niyang tanong. Wala akong masabi, pero ramdam ko ang mabilis na tibok ng puso ko na halos sumabog na. Naglakad siya palapit sa akin, mabigat ang bawat hakbang. Ang mga tulad mo nawawala dito. Walang nakakahanap. Tumigil siya sa harap ko at idinikit ang mukha niya malapit sa akin. Nandito ka na kaya wala ka ng ligtas na labasan. Sa gilid ng paningin ko, nakita kong pinipilit niyang kumawala sa posas. Bumagsak sa sahig ang isang lumang tornilyo mula sa kalawangin na upuan na inupuan niya. Nagtama ang mga mata namin, isang tahimik na senyales na parang sinasabi niya maghanda ka. Pero bago ko pa maintindihan ang plano niya, biglang sumipol ang isa sa mga tauhan. Mula sa isang madilim na sulok, lumabas ang dalawang lalaking may hawak na mabibigat na kahon. Binuksan nila iyon at tumambad ang laman, mga baril, nakabalot pa sa plastic. Napatingin sa kanya ang leader, tapos bumalik ang tingin sa akin. Kaya ka namin kailangan. At sa saglit na iyon, alam kong mas malalim pa ang pagkakasangkot ko kaysa sa inaakala ko. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Ramdam ko ang bigat ng tingin niya, parang hinihila pababa ang kaluluwa ko. Hindi ko maintindihan kung bakit niya sinabi na kailangan nila ako. Anong ibig mong sabihin? Halos pabulong kong tanong. Ngumiti siya, ngiting walang init, puro lamig at panganib. May koneksyon ka sa taong magbabayad para sa kanya. Napakunot ang noo ko. Wala akong koneksyon sa kahit sino sa inyo. Meron, aniya, mabagal ang bawat salita. At malalaman mo rin mamaya. Naramdaman kong hinila niya ang braso ko, pilit akong pinaupo sa tabi niya, sa tabi ng taong mahal ko pero hindi ko pwedeng piliin. Ramdam ko ang init ng balat niya kahit nanginginig siya. Bahagya siyang yumuko, bumulong sa akin. Huwag kang gagawa ng kahit ano, kahit anong marinig mo. Bago ko pa siya matanong, pumasok ang isa pang lalaki mula sa labas ng warehouse, may hawak na cellphone at kausap ang kung sino man sa kabilang linya. Lumapit ito sa leader, iniabot ang telepono. Tahimik itong nakinig sandali tapos ngumiti, parang nakahanap ng bagong laro. Tila interesado na ang taong kausap natin, sabi niya habang nakatingin sa akin. Tila mas mahalaga ka kaysa sa inakala ko. Kumirot ang dibdib ko. Kung sino man ang kausap niya, bakit parang buhay ko ang nakataya ngayon? Naramdaman ko ang biglang pag-igting ng hangin sa loob ng warehouse. Nakatingin lang siya sa akin, nakaposas pa rin, pero mas malinaw na ngayon ang takot sa mga mata niya.
Parang may alam siya na hindi ko pa naiintindihan, at iyon ang mas kinatatakutan ko. Bumalik ang leader pagkatapos ng tawag, mabagal ang lakad papunta sa amin, hawak pa rin ang cellphone. Huminto siya sa harap ko, nakayuko ng kaunti para mapantay ang mga mata namin. Alam mo ba kung sino ang nasa kabilang linya kanina? Tanong niya. Umiling ako, ramdam ko ang lamig sa dibdib ko. Yung taong handang magbayad kapalit mo. Parang bumulusok ang mundo ko pababa. Anong? Itinaas niya ang kamay para patahimikin ako. Hindi ko alam kung bakit, pero ikaw ang gusto nila. Hindi siya, sabay turo sa kanya. Ikaw. Ramdam ko ang mabilis na paghinga ko habang naglalaban ang utak ko kung tatakbo ba o susubukan kong intindihin ang lahat. Pero bago ko pa magawa ang alinman, narinig ko ang ingay ng mga gulong mula sa labas. Isang sasakyan ang huminto sa mismong harap ng warehouse. Nagtinginan ang mga tauhan, parang alam na nila kung sino ang dumating. Lumapit ang isa sa pintuan at dahan-dahang binuksan ito. At mula sa labas, pumasok ang isang lalaking pamilyar ang mukha. At nang magtama ang mga mata namin, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ako makapaniwala. Hindi ko akalaing siya ang tao na maaaring dahilan ng lahat ng ito. Parang tumigil ang oras nang makita ko siya. Nakasuot siya ng mamahaling itim na coat, malinis ang hiwa ng buhok, at dala ang presensya na parang kayang kontrolin ang buong silid nang hindi kailangang magsalita. Pero higit sa lahat, kilala ko siya. Siya ang taong minsang nagligtas sa akin noong unang taon ko sa Amerika. Isang gabing muntik na akong mabiktima sa subway, siya ang humarang at tinulungan akong makauwi. Akala ko, iyon na ang huling beses na magkikita kami hanggang ngayon. Ngumiti siya, hindi ang ngiting maalalahanin na naalala ko, kundi isang ngiting malamig, may tinatagong lihim. Tumingin siya sa leader. Kukunin ko na sila. Diretso niyang sinabi iyon, para bang wala ng usapan, para bang may kasunduan na sila. Pareho? Tanong ng leader. Tumango siya. Pareho. Nanlamig ako. Tumingin ako sa kanya, ang taong mahal ko pero hindi ko pwedeng piliin, at nakita ko ang gulat sa mga mata niya. Parang hindi niya inaasahang pati siya ay isasama. Lumapit ang lalaking pamilyar sa akin, mabagal, parang ayaw niyang takutin ako, pero sapat para maramdaman ko ang bigat ng bawat hakbang niya. Matagal na kitang hinahanap, mahina niyang sabi, pero malinaw sa bawat letra. Ngayong nahanap na kita, hindi na kita pakakawalan. Bago ko pa masagot, sininyasan niya ang dalawang lalaki. At sa isang iglap, tinanggal nila ang posas sa kanya at pinisil ang braso ko ng mahigpit. Kailangan nating umalis. Gayon. Pero habang inilalabas nila kami sa warehouse, napansin ko ang isang bagay. Sa bulsa ng coat ng taong ito, may parehong sobre na pera na nakita ko kanina sa mga tauhan ng leader. At doon ko lang naisip, baka hindi siya tagapagligtas. Baka siya mismo ang dahilan kung bakit ako nandito. Nang lumabas kami ng warehouse, sinalubong kami ng malamig na hangin mula sa baybayin. Tahimik ang paligid, maliban sa alon na humahampas sa kahoy na pier. Itinulak nila kaming papasok sa isang itim na S U V na nakaparada sa gilid.
Tahimik lang siya, ang taong mahal ko pero hindi ko pwedeng piliin, nakaupo sa tabi ko. Ramdam ko ang bahagyang panginginig ng kamay niya, pero mahigpit pa rin itong nakakapit sa laylayan ng jacket niya. Tumingin ako sa kanya, at sa isang iglap ay nagtagpo ang aming mga mata, parang sinasabi niya na may paraan. Sa unahan, naririnig ko ang mababang pag-uusap ng dalawang lalaki. "Sigurado ka ba dito?" "Pareho," tanong ng isa. "Walang makakaalam," malamig na sagot ng taong nagdala sa amin dito. Habang tumatakbo ang sasakyan sa kahabaan ng madilim na kalsada, naramdaman ko ang bahagyang pagdikit ng tuhod niya sa akin, isang maliit pero malinaw na senyales. Sa ilalim ng dilim ng loob ng kotse, marahan niyang isiniksik sa palad ko ang isang bagay. Maliit. Matulis. Isang susi. Sa likod, may exit, mahina niyang bulong, halos hindi gumagalaw ang labi. Hindi ako sumagot, pero ramdam ko ang tibok ng puso ko na mas malakas kaysa sa ugong ng makina. Maya-maya, huminto ang S U V sa isang abandonadong pantalan. Bumaba ang mga lalaki, nagbukas ng pinto, at inutusan kaming sumunod. Sa dulo ng pier, may nakahandang maliit na bangka na tila handang maglayag sa gitna ng dilim. Habang papalapit kami, nagsimula ng umihip ang malakas na hangin. Nararamdaman ko ang bawat segundo na parang huling pagkakataon na para makagawa ng desisyon. Tumingin siya sa akin muli, mas matagal ngayon, at marahang tumango. Sa gabing iyon, sa gitna ng lamig at dilim, alam kong dumating na ang sandali kung kailan kailangang pumili. Mananatili at sumunod sa kanila. O gamitin ang maliit na susi sa kamay ko para subukang lumaya, kahit pa baka iyon na ang huling bagay na magagawa ko. Humigpit ang kapit ko sa maliit na susi sa palad ko, ramdam ko ang tigas at lamig nito laban sa balat ko. Parang buo nitong tinipon ang lahat ng pag-asa at takot na natitira sa akin. Nasa mismong gilid na kami ng pier nang huminto ang hangin sa paligid, para bang ang mundo mismo ay nakikipag-ayos kung ano ang mangyayari. Isa sa mga lalaki ang pumasok sa bangka para maghanda, habang ang isa ay nanatiling nakabantay sa amin. Nakatingin lang siya sa akin, ang taong mahal ko pero hindi ko pwedeng piliin, at sa wakas ay ngumiti siya. Isang ngiting mahina, pagod, pero puno ng isang bagay na matagal ko nang hindi nakita, pag-asa. Mahinang bulong ang narinig ko mula sa kanya. Gayon. Sa isang iglap, isiniksik ko ang susi sa posas na nakakabit sa kamay ko. Kumalansing ito at naramdaman kong lumuwag. Kasabay nito, tinulak niya ang lalaking nakabantay, sapat para mabuwal ito sa gilid ng pier. Mabilis kaming tumakbo, tinahak ang makipot na pasilyo sa gilid ng pantalan patungo sa isang lumang hagdan na bumababa sa mabatong dalampasigan. Naririnig ko ang sigaw ng mga lalaki sa likod namin, pero mas malakas ang tunog ng alon na humahampas sa mga bato. Bumaba kami, halos madapa sa dulas ng sahig, hanggang sa narating namin ang makipot na lagusan sa ilalim ng pantalan, madilim, amoy alat, pero ligtas mula sa paningin ng mga humahabol. Huminto kami saglit para hingal at magpahinga. Sa dilim, hinawakan niya ang kamay ko. "Mahal kita," mahina niyang sabi, at ramdam ko ang init ng boses niya sa malamig na hangin. Ngumiti ako, kahit nanginginig pa rin.
Alam ko, pero minsan, mahal mo ang isang tao at hindi mo siya pwedeng piliin. At sa katahimikan ng gabing iyon, sa ilalim ng anino ng pantalan, magkasama kaming humarap sa dagat. Hindi alam kung saan kami dadalhin ng alon, pero malinaw sa amin na ngayong gabing ito, kami malaya.